Ang mga plano ni Coach J J Redick, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Sa pagkuha kay J J Redick bilang head coach, tinanggap ng Los Angeles Lakers ang ambisyong umangkop sa modernong panahon ng N B A. Ito ay ganap na hindi malinaw kung si Redick ay magtatagumpay bilang isang unang beses na pinuno ng locker room, ngunit ang kanyang kaalaman sa laro at kakayahang turuan ang mga manonood bilang isang analyst ay may ilang hindi bababa sa bahagyang naiintriga sa kanyang potensyal. Humigit kumulang isang buwan matapos siyang opisyal na matanggap bilang head coach ng Lakers, ang mga manlalaro ni Redick ay nagsisimula ng magbigay liwanag sa kung paano niya planong patakbuhin ang kanyang opensa. Marami ang maaaring magbago sa pagitan ngayon at sa regular season ng twenty twenty-four twenty-five. Ngunit hindi nagsasalita si Redick tungkol sa kanyang pagnanais na gawing moderno ang Lakers. Nais niyang magpatupad ng mga bagong sistema sa magkabilang dulo ng sahig at lumikha ng kultura ng pananagutan sa likod ng mga saradong pinto. Sa isang panayam kamakailan kay Juvan Buha ng The Athletic, nagsalita si Lakers guard Max Christie tungkol sa magiging hitsura ng opensa ng Los Angeles sa ilalim ni Redick at kung paano siya nababagay sa sistema ng bagong coach. Just being that guy that can kinda take a load off of them, especially with my shooting ability and spacing the floor. Ang maganda kay J J, lalo na ito yung tipong nilalaro niya nung career niya, there's going to maging maraming malayang paggalaw sa aming opensa na may mga cut at pin down at lahat ng uri ng bagay na ginagawa ko dito sa bahay, lalo na sa mga coach sa Vegas at maging sa California. Ito ay kasunod ng Lakers rookie na si Dalton Knecht, na ibinunyag na si Redick ay nakipag-usap sa kanya tungkol sa paglipat ng higit pa kapag ang bola ay wala sa kanyang mga kamay. Nilinaw ni Redick na gusto niyang mag-shoot ng mas maraming tres ang Lakers sa twenty twenty-four twenty twenty-five season. Ito ay isa lamang elemento ng kung ano ang kanyang pinaplano na naiiba kaysa sa dating head coach na si Darvin Ham na tila nilabanan ang pagkakataon na yakapin ang labas ng shot. Noong twenty twenty-three twenty twenty-four, niraranggo ng Lakers ang number eight sa N B A sa three-point field goal percentage, ngunit nagtapos sa number twenty-eight sa mga three-point field goal na pagtatangka. Sa muling pagpirma kay Christie at pagdraft kay Knecht, ang Lakers ay gumawa ng malinaw na pangako sa pagpapabuti sa lugar na iyon. Si Christie ay isang career thirty-seven point eight percent shooter mula sa kabila ng arc sa pamamagitan ng dalawang N B A season, habang si Knecht ay nagpatumba ng thirty-nine point seven percent ng kanyang tres kasama ang Tennessee Volunteers noong twenty twenty-three twenty twenty-four. Ang ideya ng isang free-flowing na pagkakasala ay sumusuporta sa mas mataas na diin sa labas ng shot dahil ang pagtatangka ng higit pang tatlo ay magbibigay ng pinahusay na espasyo. Iyan ay dapat na makinabang ng husto sa mga franchise player na sina Anthony Davis at LeBron James. Parehong niraranggo sa nangungunang tening sa N B A sa mga puntos sa pintura noong nakalipas na panahon at dapat na maka-score ng mas mahusay na may karagdagang espasyo upang gumana sa pagmamaneho o sa mga post-up na sitwasyon. Dapat din itong makatulong kay James na magiging forty taong gulang ng maaga sa twenty twenty-four twenty twenty-five regular season pagkatapos niyang mag-shoot ng career best na forty-one point zero percent mula sa kabila ng arc noong twenty twenty-three twenty twenty-four. Sa mas maraming off-ball na paggalaw, dapat iwasan ng Lakers ang paglalagay ng pressure sa sinumang manlalaro upang makagawa ng malaking bahagi sa kanilang opensa. Iyon ay maaaring ang nag-iisang pinakamalaking pag-unlad ng bagong pilosopiya na ito dahil maaaring magkaroon ng mas maraming pagkakasala sina Davis at James para sa kanila at hindi gaanong pabigat na gawin para sa iba. Tutukuyin pa kung paano ito magkakatotoo at kung anong uri ng buy-in ang matatanggap ni Redick, ngunit ang pagbabagong ito sa pilosopiya ay isang magandang tanawin sa Los Angeles.